Laban natin ang bandera nating mga O F W, lalong-lalo na dito sa nagtatrabaho sa Middle East.
Walay orange, strawberry lang. Almond.
Ang laban na ito ay atin.
Almond.
Mga palangga at mga ka-O F W, nandito kami ngayon sa Jamia, mamimili ng kailangan para sa bahay. Sinamahan ko yung aming tagaluto kasi parang marami siyang bibilhin eh.
Wala pang two K D akin.
Ang daming sale sa banda to. Ano? Ang dalawang yan ay ano na, one six fifty fils. Ayan.
Kasi paubos Hindi yan ito.
Dito kami. At hindi ako nagpaalam sa amo ko pero nag-message naman din ako.
Napkin pa.
And dito banda ay mga ano, parang buy one take one ba? Dito banda. Ayan. Animan ito. Nasa ano lang, mura lang siya. one six, one K D six hundred eighty. Sunod-sunod lang ako sa kanya kasi meron pa kasi akong mga gamit. Kaya sunod-sunod lang tayo. Naghahanap kami ng tsinelas. Ito. Parang wala mang tsinelas dito, day.
Puro mga ano.
Doon sana sa Feha, mayroon marami doon. Doon sa
Ano pa lang, ano pa lang dyan ito?
Dahiya.
Dahiya.
Wala. Sinundan kami ng aming driver dito sa ano, sa second floor. Takot siya baka mawala daw kami. Wala kasing tsinelas na binibenta dito. Walay. Walang katao-tao eh. May sale sila na sabon oh. Ano? Dalawa na. Ano lang. four K D. two K D ang isa. Per, per cell. Powder soap para sa machine.
May mga ano dito, yung mga free-free ba? Ito. Sabon. Downy. Diyan na nga. Ano? May nabili ka na? Did you buy something? Ha? Sundan kasi kami ng ano, driver dito sa taas. Tingnan mo oh. Dalawa na ano, five and a half. Ay, two and a half.
هذا كريم، هذا ما في.
Sino fi? Masuk? Fim. Aloe vera. No. Ang pinapabili yata ng asawa ng aming driver yung cream na hinanap niya ngayon, pero wala dito. Saan kaya yun makikita? Ayan, meron. Ano yun? Ito yung nabili nila dito sa taas. Personal needs. At yan yung aming driver naghahanap ng para sa kanyang asawa. Naman mayroong mga matara. Ayan, mga lutuan, kitchen utensils. Doon sa, sa first, sa ground floor mamaya ay mga gulay. Yan, tingin-tingin lang siya. Sira siya. Hindi siya mag-close. Ayan. Sira. Tapos na kami dito sa, ah, doon sa taas. Nandito na kami sa first floor. Ada lettuce.
أكل كده؟
Eh, for the bread. Sandwich yan eh.
عربية.
Frozen na dito. Dito na kami sa frozen. Pag nakakuha na siya ng ang prutas. Ngayon ay naghahanap ng ano, tawag nito, breast chicken.
Ilang kilo ang isa?
Ay, dalawa lang ka butter. Parang may ganito pa sa bahay na kalahati.
Ambot eh.
Hindi na muna ako bibili.
Dahil mga Pilipina tayo, mahilig tayo sa buy one take one.
Kaso,
Kaso hindi namin alam kung magkano.
ito sa akin to ate ko. Ah. Food food siya.
Ha?
Food food siya. Ganun na lang.
Naghahanap kami ng love na, love na, love na, love na, love na, love na. Eh, so far, yan na yung pinamili namin. Ay, doon naman kami sa instant soup. Maggi instant soup. Hanap tayo ng instant soup na oh, flavor broccoli. Walang broccoli. Meron lang silang ano, mushroom. Walang broccoli, mushroom lang. Buhay O F W, walang susuko. Ilalaban natin ang bandera nating mga O F W. Lalong-lalo na dito sa nagtatrabaho sa Middle East.
Walay orange, strawberry lang. Almond.
Ang laban na ito ay atin.
Almond.
Ang cute ng melon nila. Itong bread na to, matagal na itong pinapamili ng aming tagaluto sa aming driver. Hindi niya makita-kita. Ngayon ay nakita niya na. Mamaya sasabihan ko siya kung bakit hindi niya makita-kita. Nandito na kami sa vegetable area. Ito ang cash. Susunod tayo kung saan sila. O, diba?
Asan yung kalabasa dito, te?
Kalabasa silang mais.
Ha?
Mais! Magkano to? six hundred ninety-five fils. Kulang ang one K D.
one K D six kilo eh.
Ha?
one K D six fifty.
Din kami ng prutas. Ang daming gulay, oh.
Mangga, oh. Kalaki-laki. Hintay na lang ako dito kasi maraming nakatrolley ang nag-iikot-ikot. Ano pa? Pag magbibili ka ng mga dahon-dahon dito at mga prutas, kailangan mong ipalagyan ng price bago mo ipalagay doon sa cashier. Bumili kami ng dahon ng grapes na sa bottle na. Balik ko yung grapes na nakuha ko kanina. Ay, hindi ko mabalik. Mamaya na. Saglit lang. Ito yung mga powder na kaya na kailangan sa loob ng kitchen. Ayan. Yan ang dahon ng bay leaves, oh. Ayan. Diba? Yan ang kasama ko. Itlog mo dong, orange. Itlog mo dong, orange. Sa gulayan. Bili kami ng ano, latoy kung sa Ilonggo, sitaw kung sa Tagalog, at string beans kung sa English. Sitaw, masarap adobohin ang sitaw. Ngayon ay magkakashier na kami.
Mag-ano ka na, magpila ka na dyan, be.
Ipakashier ko na to?
Ah, kasi mo, ah, driver.
Ay, hindi pa daw sabi ng driver ng aming ano, aming tagaluto. At iniwan kami na sa ere ng aming driver. Puno yung aming pushcart. Ayan. Dito na kami sa cashier. Ngayon, tapos na kami. At may isang lokal doon na sinabihan niya kami na sura-sura. Ano kami maging sura-sura? Yung aming pushcart ay puno. Tapos sabihan niya kami na sura-sura. Sura na. Please. Asa na yung... Iyan mo lang siya, iyan mo lang siya. At ngayon ay pauwi na kami. Hanggang dito na lang.
Ubos ang pera ni Orang.
Ubos ang pera ni
Magkano yung May sobra pa. one K D? one K D. Tulo lang pa. Hmm.